Nandito na kami naman sa expressway. So, buwelo ka lang, then signal ka po ng kaliwa, ma'am. Tapos tingin ka dyan sa likod mo. Pag medyo malayo na, malayo pa, Malaman mo naman kung malapit yan, eh di maliliit sila, no?
Malapit. Opo.
Okay, then unti-unti lang ko lang pumasok, ha. So, wala na. Okay. Ayan, dito muna tayo. Pag nagche-change lane ka dito sa expressway, one lane at a time lang.
Ah, isang one line, ano, one line.
Wag yung, opo, Wag yung dire-diretso hanggang dulo, ano?
Sige.
So ngayon, kung gusto mo ulit pumunta dyan sa kaliwa, signal ka uli.
Opo.
Okay, signal ka po uli, ma'am. Okay, so tingnan mo ulit kung wala sasakyan, ha.
Kakaliwa ulit tayo.
Opo, ma'am. Para matutunan natin kung paano mag-change ang lane. Sige, diretso ka lang po muna hanggat wala ka pang pagkakataon dyan. So, nabuelo ka. So, susulyap ka lang sa side mirror mo, isang segundo lang. Huwag kang bumabad ng tingin dyan sa side mirror. Ano po? Okay. So, habang wala pa, diretso ka muna, ano? Sige. Kailangan bumuelo tayo. O, ngayon, tingnan mo ulit sa side mirror mo. Wala na?
Meron.
Malayo na. Kasi dito tinitingnan ko naman, ah. So, medyo malayo yung isa. Ay, yun yung nasa likod mo, yung Avanza rin na ay Innova. Okay. So, nakikita ko rin kasi dito. So, medyo malayo siya. Pero dito, tinan mo, yan din may sasakyan. So, diretso lang po muna tayo. So, ang focus lang natin, ma'am, ay dito muna sa unahan. Hanggat hindi pa tayo makakapag-change. Kaya ganito, oh, dagdagan mo gas mo, o-overtake tayo dyan. O, ayan, pwede ka na dito mag-change ng unti-unti lang. Gas ka pa, ma'am. Yan, okay. Dagdagan mo gas mo. Pag nag-overtake tayo ng ganon, kailangan lalagpasan natin yung bilis niya. Ano po, kailangan kakargahan mo yung gas mo na kaunti. Kaya make sure na may walang sakyan sa unahan. Ano po?
Opo, opo.
Diretso na po tayo. So, kung gusto mo mag-overtake naman na isa, doon sa pinaka-overtaking lane.
Fast lane na yun, sir.
Fast lane na po, opo. Oh, nangyayari talaga yan. Kung halimbawa, makababagal dito at naiinip ka, pwede.
Opo, opo.
Pero sa ngayon, kasi di inaaral mo pa naman itong expressway, so di ito muna. Ano po?
Opo, opo.
No. So, tuturuan din kita kung paano mag-exit.
Opo, opo.
No? Kasi kailangan ay, yung pag-exit natin, kailangan ay kontrolado yung sakyan.
Opo.
Ano po? So, meron diyang gasoline station. So, mag-exit lang tayo. Tapos mag-e-entry, ano? Okay. So, sige, diretso lang po muna tayo.
Bilis ko, no, 80.
<laughs> Pero oh, ay, magaling na, maganda na yung muscle memory mo. Kumbaga, nagda-drive-drive ka na kasi kaya medyo dito, hindi ka na naninibago. So, background nga nimo, magaling siya magmotor, halos araw-araw. Tapos sa sasakyan mo, nagda-drive mo na siya, no? Kaya medyo lumalapit ka sa unahan mo. Ayan, oh. So, syempre, babawasan mo yung takbo mo, ano? So, mag-ano tayo? Doon tayo sa kabilang gasoline station. Doon tayo Opo, doon pa tayo.
Ah, sige, sige. Sige,
Doon tayo mag, opo, doon tayo mag-exit sa kabila. Ayan, diyan focus ka muna diyan sa ano niya. Sa unahan mo, ano?
Okay? So pag ganito, kasi talagang mapapabilis ka na mapapabilis yan. Alam mo bakit? Kasi pag nakita mong nasa unahan mo ang layo, ikaw naman yung gas mo, dinidiin mo na dinidiin.
Kaya kailangan
So titingnan mo rin po yung speed mo.
Opo.
Pag alam mong sumusobra doon sa ano mo, doon sa speed na kaya pa ng ano mo, ng sarili mo, okay? So pag alam mo na hindi na kaya at gumigewang na yung sakyan mo, tanggalin mo na kagad ng gas mo.
Opo.
Then apak ka ng konting brake lang. Konti, yung pinakasimot lang na apak ng brake. Ano po? Para mapabagal mo lang yung sakyan mo. Okay. So yan. So focus ka lang dyan sa unahan, ano?
Yes.
Okay. So, dito naman, okay naman yung ano. Basta pag tumingin ka sa side mirror, huwag mo tatagalan. Saglit lang, mata lang kung kailangan, mata lang pwede.
Okay.
Pero isama mo ng ano, basta isang split seconds lang, ano po. Ngayon, bumibilis uli yung ano mo, yung sakyan mo. Ibig sabihin, napapadiin yung apak ng gas mo.
Yes.
Okay? So pag ganon, mararamdaman mo rin yan, gumegewang yung ano mo.
Opo. Bitaw. Opo, opo.
Kasi wala na doon sa muscle memory mo, parang iba na. Kung parang inaaral mo pala. So, bitawan mo lang siya. Dinapak ka ng brake. You know? Yan. So, okay naman. So, naobserbahan ko naman yung ano mo, ang ganda ng posisyon mo sa kalsada.
Yes.
Ayan, bigla siyang overtake. Ayan, nababantayan mo, ano.
Opo, opo.
Yung mga biglang nasingit. Okay.
Lapit-lapit yung signal, sabay liko.
Oo, may mga driver na ganon.
<laughs>
Hindi lahat ng driver kasi talaga.
Sabi no, hindi muna 30 second signal bago ano eh.
<laughs> Talaga, ano mo, bibiglain ka na lang niya, no?
Opo, kaya, opo.
So, yan ang babantayan po natin. Na. Okay?
Kaya dapat lagi
Ayan. Pag alam mo na papalapit ka na, mararamdaman mo naman yan.
alert to eh.
Di ba? So, tanggal agad ang gas.
Opo.
Basta huwag mong masyadong didiinan yung gas pag alam mong yung napalayo yung ano, huwag mong patulan yung bilis na yun. Dito ka magbase muna sa speed mo. At least 70 km per hour, okay yan. 60 to 70, diyan muna tayo maglaro dyan sa speed na yan.
Ah, sige po.
Yan po muna. Huwag ka muna magwa 100. <laughs> Kasi <laughs> nagwa 100 per hour na si ma'am eh.
<laughs> Kanina nag 100. Kanina.
So, wag muna.
Lakas sa loob eh, ano po, sir.
<laughs> Malakas ang loob ni ma'am. Ayan.